So yun, good morning mga master. At nandito na nga tayo sa Sarap Magbike Shop ha. Ayun. At ito yung mga kasama natin sa lugaw ride natin mga master. Ito. Ito sila. Good morning, master. Thank you. Good morning. Magandang umaga mga master. Master, good morning. <laughs> Oh, master, malambot. Magandang umaga po. Ayan, salamat po. Salamat, salamat. Salamat sa inyo mga master. Maraming salamat sa suporta mga master.
Congrats, Master.
Thank you, master. Thank you.
Congrats, Master.
Yan. Ito yung ating mga kapotpot. <laughs> Nasasama sa ating lugaw ride. Ito sila, yan. Hoy, maraming salamat mga master. Thank you, master. Ito pa. Hop, baba ko na muna dito.
Uy, si Batman!
<laughs> Thank you, master. Bayaan mo na muna din yan. <laughs> Oh, thank you, thank you mga master. Hoy, master, salamat po. Master. Uy. Talaga. Thank you, thank you ta, master ha. Lagi present. <laughs> Master, Moy, maraming salamat.
Master, congratulations.
Present again.
Master, congrats.
Thank you, thank you. Thank you, master. Oh, master.
Meron kakakambal, oh, si Batman Part.
<laughs> Salamat po mga master. Good morning. Madam. Uy, <laughs> master. Good morning po. Master, good morning. Maraming salamat ay. Maraming salamat. Oy. Ah. Batman ah. <laughs> Maraming salamat po. Tara. Ingat-ingat po tayo. Sama-sama po tayong Papa Jack. Mula rito hanggang... Okay. Thank you, thank you mga master. Uy. Master. Thank you, master. Alright. Thank you. Salamat po, master. Thank you, master. Maraming salamat po. Tara, master. Okay, salamat, salamat.
Thank you po.
Ingat po tayo sa pagpadyak natin. Uy. Thank you, master. Uy, master, salamat. Uy.
Uy, si Batman, oh.
Shout out, shout out.
Yon, yaya ride niyan.
Ingat po tayo at mabuhay tayo hanggang gusto natin. Ay, salamat mga master. Thank you. Uy, mga master, maraming salamat po.
Ay, congrats, sir, congrats.
Thank you.
Congrats.
Uy, present ulit ah.
50K subscriber.
<laughs> Bukas, present pa ulit ulit.
Ewan ko lang, baka hindi bukas.
Ah. Uy, master, magandang umaga po. Opo, ayun, yun.
Ay, morning, morning.
Uy, sama yun, ito, yun, yun. Yun.
Lagi kita yan. One. One, two, three.
Nice, thank you.
Thank you.
Alright. Master, good morning. Good morning, Master. Salamat po. Uy, Master, thank you ah.
Yes, sir.
Salamat. Good morning, mga Master. <laughs> Master, good morning po. Tara. Oy, Master. Ayan, magkakasama tayo maglugaw ngayon sa Philippine Arena. Master, thank you, Master, ha.
Morning, Master!
Uy! <laughs> Master!
Kita ulit tayo.
<laughs> Master! Ba, present ulit ha. Thank you, Master. Bye, salamat. Good morning, Master.
Taga-Balagtas ako.
Oy, hindi tayo nagkita.
Oo, ay, kala ko kakasabay ka namin eh.
<laughs> Ngayon dito pa tayo nagkita.
Ito.
Oy, Master. Thank you, Master.
Oo, Batman.
Good morning. Salamat po. Thank you, thank you, Master. Maraming salamat.
Sir, ako congrats sa 50K.
Yan. Okay, tara.
Abot pa lang namin.
Okay, oh, sakto-sakto lang tayo. Ra-ride out na tayo, mga master. Okay, umabol pa. Oh, yes, Master. Oh. Thank you, Master. So, yan. Ilang saglit na lang. Uy, Master, mabol.
Good morning po.
Good morning. Magandang umaga.
Congrats sa 50K.
Maraming salamat po. Maraming salamat. Sama-sama tayo papadyak na. Oh, selfie. Okay, salamat. So Lord, gabayan mo ang bawat isa sa amin sa aming pagpadyak mula rito hanggang Philippine Arena at ligtas mo kami sa lahat ng sandali na malayo sa anumang kapahamakan. Yan ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ilang saglit lang at ride out na tayo mga master. Mga master, magra-ride out na kami. Ito yan. Yun. So tara, let's go na mga master. Sige, diretso lang master. Master, diretso lang ah.
Batman!
Good morning, sir. Thank you, thank you.
Sir, happy 50K.
Maraming salamat. Thank you mga master.
Congrats, Master!
Maraming salamat, master. Thank you. Thank you, thank you. Maraming salamat po. Okay. Thank you. Maraming salamat. <laughs> Thank you, ma'am. Salamat po. Salamat.
Salamat, salamat. Salamat po, salamat. Thank you. Salamat, Master.
Congrats, sir.
Thank you. Okay, ingat po tayo. Let's go.
Shout out, SU Biker. Shout out!
Thank you, thank you.
Jack!
Let's go. Ingat tayo. Ay, ah. Oh. Kaliwa, kaliwa ah. Intay-intay lang ah.
Kaliwa! Kaliwa! Sir!
Intay-intay lang ah, intay-intay ah. Master, regroup tayo sa may Pure Gold pagpasok ng Philippine Arena ah.
Happy 50th! Shout out! Batman!
Good morning, sir. Thank you.
At yun na nga, nakarating na kami sa Philippine. Papasok na kami ng Philippine Arena. At medyo nag-regroup lang. Ayan. Sir Ian.
Congratulations ulit.
Uy!
5-0! 5-0!
Oy, Batman!
Salamat sa inyo mga master! Woo! Thank you! Salamat, salamat!
Mag-like at mag-subscribe! Biker!
Thank you! So yun, isang ikot pa mga master. At maglulugaw na tayo. Ito yung buong team natin, master. Yan. Diretso, isang ikot lang. Tapos balikan, alam ni Sir Ian yan. <laughs> Isang ikot lang, master, okay na.
Uy, si Batman!
Uy, ma'am!
Woo!
Thank you, thank you, master.
Master, congrats!
Isang ikot na lang, tapos lugaw na tayo mga master.
Thank you, salamat master.
Morning, morning, morning. Sir, congrats!
Isang ikot lang tayo, yun.
Shout out! SB Toda! Shout out sa SB Bikers Vlog.
Yun. Oy, master! Oy, master!
You know, Sir! Sir, dalawang beses kami ako huminto ron.
Thank you. <laughs> Yes, master!
Walter, happy hero, 50K subscriber.
<laughs> Salamat, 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 master. So, ikot pa tayo.
Galing po ako Malabon eh.
Ah, humabol lang.
Umabol po ako, <laughs> galing po ang duty.
Yun, good. Thank you, thank you. Ayan. Isang ikot lang, isang ikot na lang, master. Tapos, ano na tayo?
Sige, ito lang po.
Sige, master, papaayos ko lang yung ano, papahanda ko na lang yung lugaw. <laughs> At, punta na nga tayo, master, sa lugawan natin. Lugaw ride natin. Good morning, master!
Morning, sir!
Ayan. At medyo may... Eto na tayo, mga master, sa ating lugawan. Hatid sa atin ang ating pinsan. Ayan. Ayan. So, yun. Oo, ayan. Dito tayo maglulugaw, mga master. Sa Food is Easy to Carry. Ayan. Ayan. Ah. Doon park. Ayun, park nyo doon, mga master. Ano na kayo ng lugaw? Ayan. Ito ang lugaw natin. O, ayan, ating serbadora.
Amoy na amoy na yung lugaw.
Ayan, nakahanda nating lugaw. Oh. Ayan, nakitang-kita, walang daya. Ang lugaw natin. Dalawang kalderong lugaw. Okay, sige, kuha na lang kayo ng lugaw dyan, mga master. Yung itlog, master. Ito itlog, master. Ito itlog, oh. O, kuha na kayo ng lugaw, tsaka itlog. O yan, nandun ang tubig. Oh. Master! Master Jerome, good morning! And happy anniversary sa atin, mga taga Fatbike North Republic.
Mamaya, punta ka kapag libre ka, 6 a.m. onwards.
Ah, meron. Ay, Master, good morning. Tara.
Pa-selfie nga, master.
Doon kami, nag-aabang kami doon sa Master, good morning.
Salamat. Uy, master, good morning, tara. Ano ba gusto niyo, lugaw o tapsilog?
Picture, pa-picture, pa-picture, picture, selfie. Selfie sa alamat.
Yun.
Ay, Master!
Master, punta kayo doon. May bibigay sa inyo kung ano available doon. Ayun doon sa Primos. Ano, tapsilog or ano, wala pang tapsilog. Chiksilog, <laughs> doon. Basta sabihin, kasama ko kayo.
Ay, kasi sir, hindi man ako manggaling.
Yes. Good. Uy, asan na? Ano sila? Good morning. Thank you, thank you, master. Tara. Ay. Salamat, tara. O, lugaw kayo. Kuha na kayong lugaw, oh.
Easy to carry.
Yan, okay. Andiyan yung tubig. Hey, itlog.
Congrats, Master Ronnie, ha.
Thank you, thank you, master.
Congrats, Master. More power.
Salamat. Pagka ano, may lugaw pa dito, ah. Rest back lang kayo, only lugaw tayo.
Lugaw si Master, ha. Congrats, Master. Congrats.
Oh, thank you. Tara, tuloy lang, tuloy. Tuloy lang, tuloy. At taga Pat Bikers North Republic. Ayan, mga kasama ko dati. Hanggang ngayon.
Congrats, Master.
Yun, thank you, thank you.
Congrats. Congrats, congrats.
Yan, and happy anniversary sa atin mga master.
Thank you, Master. 9 years, 9.
9 years anniversary ng Pat Bike North Republic. Yan. Happy anniversary sa amin. <laughs>
Thank you. Thank you, Master.
Yan.
Thank you, Master.
Oh, tara, punta na ka dyan, master. Tara dun. Iba ang may pinagsamahan. <laughs>
Alright.
Alright, tara, let's go mga master. Lugaw tayo. At tira tayo ng lugaw dito mga master. Ayan pa. Whew.
Master, go.
Okay. Oh. Ay, salamat po. <laughs> Good morning. Ayan. Meron pa doon lugaw ha. Huwag pa kayo doon. <laughs> So maraming salamat sa inyo mga master. Salamat po. Thank you, thank you. At salamat sa inyo mga master. Sama-sama tayong babalik sa Sarap Magbike Shop.
Thank you, Master. Thank you, thank you. Man, man.
Hello ma'am.
Thank you. Thank you, thank you. Thank you, Master.
Salamat po.
Thank you, Master.
Salamat, salamat din po. Thank you, thank you. Maraming salamat po. May upuan pa doon ah. Ay, may upuan pa doon mga master.
Salamat, Master.
May upuan pa po doon. Tara, lugaw.
May upuan pa doon mga master. Kumusta ang ating ano? Kumusta? Yung ano natin, yung itlog yun. Yan. Nasa sila Master Ian? Oo. Oh, tara doon tayo master sa kabila. Yun. Sa nagpahiram ng pwesto, maraming salamat. Adri, ano pangalan nitong ano? Nung nagpahiram ng pwesto?
Si ano, ayan na.
Ah, yung Black Pink.
Hindi. Yan ang Santa Building, ano.
Ah, San?
Plaza Central. Plaza Central.
Ano?
Plaza Central.
Plaza Central. Yan. So maraming salamat sa nagpa ano ng pwesto. <laughs> Nagpa-unlock ng Plaza Central Building. Good morning, Master. Tara, lugaw, Master.
Sige sir, tapos na po.
Ah, yun. Yan. Ah, lugaw tayo, Master. Lugaw tayo, Master. Oh. Maraming salamat sa Plaza Central. Hindi pa. Tara. Ayun. So ayun, maraming salamat sa inyo ha. At maraming salamat sa aking pinsan. At shoutout mo sila, Master.
Shout out kay Weng.
Oh, sa ano, invite mo sila sa ano.
Punta kayo dito sa Plaza Central Bocaue. Bukas ng 4 p.m. to 12 midnight.
Ano yung pwesto mo?
L4, Top C, Sizzling, Gawi Batangas, Only Rice.
Yan. Yun.
Saka ano, Bruiser Cafe.
Yun, yun ang masarap. <laughs> The best. Okay, salamat ha. Alright.
Thank you, Master Ronnie. Congrats!
So, happy, happy anniversary. Happy anniversary. Okay. Thank you, thank you, thank you, thank you mga master ha. At pagka nagawi kayo dito mga master, ayan sa Primos Lugawan. Yung isa, sa pinsan ko yun, sa kabila yun, sa L4. Ayan. Ayan. So yun, at natapos na yung aming lugaw ngayon. At babalik na kami ni Sir Ian ngayon sa Sarap Magbike Shop. At may makakasama kami. Ayan, yan pa.
Salamat, Master!
Iba, nag-iwa-hiwalay na kami. Ayan, sila lang naiwan. Ayan, si Madam. At ito yung sponsor natin. Ayan. Tama, may paano pa oh. Ha? Okay, oy, oy, oy. Invite mo sila sa Primo.
Hello po, ayan. Kumain po kayo dito sa Primos Lugawan, Pares Bulalo. Thank you so much po.
Ayan.
Haggard?
<laughs> Ayan, okay.
Haggard!
Oh. Ayun, sila tatay, babalik din ng Quezon City. Ayan, sama-sama. Sama-sama tayong babalik. <laughs> Yan. Okay, so picture, okay. Picture lang. At tayo pabalik ng ano. At muli po, maraming salamat sa Plaza Central. Yan. Okay, yan. At sa aking pinsan, si Aldrin, sa kanyang food truck sa Lugaw na hinanda niya. At sa isa pa akong pinsan, sa Primos Lugawan. Maraming salamat. Tara, let's go na tayo. Balik na tayo ng Sarap Magbike Shop. Yeah, hey, yeah.
Ronnie, thank you ah.
Oh, thank you rin, Master.
Thank you.
Sa inyo ang aking pasasalamat. Let's go na ulit. Okay, so Lord, gabayan muli kami sa aming paglalakbay. Alright, let's go. Drin, thank you.
Batman, mabuhay ka.
Hanggang gusto mo. <laughs> Tara, let's go na ulit. So marami-rami rin yung natira na sasabay pabalik ng Sarap Magbike Shop. Oh, alright.
San?
Master! Uy! Rapi!
Ay, pa-picture daw doon. Hindi ka nagpa-picture sa mga pisan mo, oh.
Kumusta? <laughs> Uy!
Hinihintay ka eh.
Ito yung aking mga kamag-anak ba nandito na mga malulupit. Kaya lang, hindi sila nag-ano ng ano. Yan. So yan, kamusta Rapi? Bihangan ko.
San, congrats.
Thank you, thank you. Uy!
Nasa si Master Ian?
Andun, nauna na. Pabalik na kami na ano, ng Sarap Magbike Shop. Uy! <laughs>
Kuya Ronnie, congrats ha. Naka 100,000 followers ka na raw.
Oh. Ayun. Salamat, salamat, salamat. Ariel. Uy! <laughs> Maraming salamat at sa Trinix, sa Team Godspeed.
Yeah.
Sa Low Carb.
Yun, very good.
Yun, mga malulupit to.
Team Gam. Ito bawal to ah.
Ah, hindi. Oo, buta. <laughs> Pampalakas yan. Pampalakas yan pagka mag-start. Yan. So yan. Ingat kayo palagi at more power sa inyo lahat.
Safe ride ha, safe ride.
Okay, okay. Safe ride din. And sa Team Godspeed, Low Carb, saka sa Trinix. Thank you, thank you. Alright. Oh, tara. Ay, mga, ingat, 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 ingat. Malulupit sa mga bike, oh. Minsan, drop by kayo sa Antipolo. Masarap dun. Sa Taktak. Oo. Alright. Thank you. So yun. At medyo naiwan ako. Ay, talaga.
Happy 50K subscriber, Master.
Salamat! <laughs>
Thank you, thank you.
Yun, oh.
Lalakas nyo!
<laughs>
Kumain ng lugaw!
Thank you! Hey, salamat po!
Shout out sa GC Bikers!
At yun na nga, kami na nga lang ang babalik sa Sarap Magbike Shop. Kasi yung iba nauna na, may pumunta pa ng Barasoain Church. Kaya na iba-iba na ng mga destinasyon. So maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta. At patuloy niyo sana akong suportahan hanggang sa makaabot tayo ng 100K. So makakapag-antay tayo mga master. 3 years in the making bago natin maabot ang 50,000 subscriber. So, ang bilis ng panahon, no? 3 taon na pala mga master buhat ng likhain ni Master Ian yung ating YouTube channel. So sa lahat sa inyo sumusuporta at patuloy na susuporta, <laughs> maraming maraming salamat. So yeah, pabalik na nga po kami ng Sarap Magbike Shop. At mula nga po dito sa ating ito rin dinaanan <laughs> namin kanina. Dito na kami ngayon sa may malapit sa may Valenzuela exit. Ayan. So ayan. At kay Lord, maraming salamat sa patuloy na paggabay. At si Master, nakatulong ko sa magiging sweeper.
Master, salamat!
Yan.
Congrats!
Salamat din.
Shoutout pala, Master! Shoutout sa anak ko! Latrell! Mabuhay ka hanggat gusto mo!
Okay. <laughs> Salamat, Master.
Thank you, Master!
Yan. Naging sweeper natin yan mga master.
At yun na nga mga master. Malapit na tayo sa Sarap Magbike Shop. At siguro mga 20 rin kaming bumalik dito sa bike shop. Ayun. Natin sa liyan, nasa likod. Ayan. Grabe traffic pabalik. Super. Ayan. Ayan. So sa inyo po lahat, maraming wala akong masabi kundi maraming maraming salamat at Lord, thank you rin po sa lahat at sa paggabay mo sa amin. Sa mga sumusubaybay, maraming salamat sa inyo. So yun nga po, yan ang ating naging kaganapan sa ating Lugaw Ride.
Shout out!
Kaya nga, ito nga po ang inyong lingkod na lagi nagpapasalamat <laughs> at nagtatanong, ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. So salamat Spider Philippines, sa Trucks Philippines, maraming salamat. Paddy's Point at saka sa Chill Bar kay Sir Mike Saringan, maraming salamat po. Kay Jim Sarmiento ng Trucks Philippines. So <laughs> hanggang sa muli, salamat.